Good morning! Good morning mga kumare! Isang magandang Wednesday morning. Ayan, dahil day off is gone. Welcome po muli sa ating kusina. Ayan, at nilabas ko na nga ang ulam na dala ng aking bunsong si Andre kagabi. Meron pala siyang dalang crispy pata. Ayan, at dahil nga dyan na tayo nagsimula ay nakahiwa na ako dyan ng bawang at ng sibuyas. At magsisimula na nga akong mag-chop ng ating lulutuin. May lulutuin ako mabilis lang mga kumare. Ayan nga guys, at sinimulan ko ng hiwain ang pata. Yung iba nga lang medyo malalaking buto kaya hindi ko na hinati. Yung kaya na lang ng aking kutsilyo at ang iba ay hindi ko na sinama yung tipong mga butong-buto. Ayan na nga, at dahil nakahiwa na rin ako dyan ng bawang at sibuyas. Ay talaga namang ako'y natutuwa dyan sa aking si Bunso dahil nung nakaraan ang dala ay bigas galing nga daw dun sa kanyang si ate sa Geneva. At nitong isang araw naman ay puro noodles naman na isang plastic na pagkarami-rami at ganyan. Dala niya yan nung isang araw na hindi ko pa nga niluto. Na sabi ko nga ilulutuin ko pagpapasok na lang ako para hindi ako masyadong mahirapang magluto dahil madali lang. Madali lang lutuin. Ayan na nga at aking pinili na ang mga malalaman mga kumare. At minsan nga ay talagang thankful din na may dumarating na blessings. Ayan, pero ang nakakalungkot lang na napakasarap naman ng aking lulutuin pero hindi ako makakakain. <laughs> Dahil ako nga ay 4 na araw na hindi nakapag-work dahil tumaas ang aking BP. Ay di bawal muna sa akin itong baboy. Pero dahil nga request na ng aking anak na bakit nga daw hindi ko niluluto ay ayan na lang ang aking lulutuin ngayon dahil meron naman akong uulamin na gulay at isda na niluto kagabi. At syempre, tayo namang mga nanay, masaya na tayo na maibigay ang gusto ng ating mga anak. Kahit tayo naman ay basta makain din natin yung gusto natin at syempre, ang importante yung pwede sa atin kaysa naman pilitin natin kumain ng masarap. At ayan na nga ang aking hiniwang bawang at sibuyas. At ito nga pala mga kumare ating kailangan sa aking pagluluto, ang aking hiniwang na bawang, sibuyas, ang pangpasarap. Ito na ang aking hiniwang crispy pata at ang sauce na dala ni Andre at syempre ang ating Mang Tomas.
At dahil ready na nga ang ating ingredients ay sinalang ko na ang aking kawali. At dahil mainit na nga ang kawali ay nilagyan ko na ng mantika, sinunod ko na rin ang bawang.
Sinunod ko na rin niyang ihulog ang sibuyas at syempre hindi mawawala sa aking pagluluto ang pamintang powder na pangpabango. Ayan, at pagka hinalo ko nga lang to ng konti at nilagyan ko na rin ito ng asin. At inilagay ko na rin syempre ang crispy pata. At hinalo ko nga lang ng konti para kumapit naman ang mga ingredients at ang asin sa ating crispy pata. At isinunod ko na rin ngang ilagay dyan ang sauce na dala ni Andre na napakarami rin naman. Nilagay ko na rin nga ang Mang Tomas na isang bote para lumasa naman. At pagkatapos ko ang ilagay ang Mang Tomas ay nilagyan ko na rin niya ng konting tubig dahil sobrang lapot naman. Inilagay ko na rin ang pampasarap. Nilagyan ko rin ng konting asukal para manamis-namis. At syempre nilagyan ko rin ng suka para medyo maasim para nag-aagaw ang tamis at ang asim. At dahil nga nailagay ko ng lahat ng ingredients ay tinakpan ko yang sandali at iniwan ko naman para magkuluan. At syempre mga kumare, katulad ng lagi nating ginagawa habang kumukulo ang aking niluluto ay di nagpunas-punas naman ako ng ibabaw ng aking lababo. At siningit ko na rin punasan ang ibabaw ng aking mesa habang kumukulo ang ating niluluto. Talagang ganito na yung role nating mga nanay yan eh. Bago pumasok, kailangan gawin ang obligasyon sa ating mga anak. Ipagluto muna ng ulam at gawin ang pwedeng gawin bago magtrabaho. Ayan ang ating role. Sadyang napakahirap talagang maging isang working mother, pero syempre kailangan natin gawin to para sa future ng ating mga anak. At parang reward na lang natin sa ating sarili at parang tayo ma-inspired, isipin na lang natin na pagdating ng araw ay tayo naman ay makakatikim din ng ginhawa pag may mga trabaho ng ating mga anak. At binalikan ko na nga ang ating niluluto mga kumare. Ayan nga at kuluan na at aking tinanggal na ang takip. At hinalo ko na nga sandali, aba, ay talaga namang ako na may natatakam na sa aking niluto <laughs> mga kumare. Ayan oh, ang lambutan ng baboy na halos naghihiwalay na sa buto at ang mga balat. Amoy pa lang talaga. Yun nga lang, bawal sa atin mga kumare, kaya hanggang amoy lang tayo. At tinikman ko na nga mga kumare ang ating nilutong lechong paksiw. Ayan, at saktong-sakto naman ang lasa. Ayan, luto na ang ating ulam mga kumare. At dahil luto na nga ang ating ulam mga kumare, ay nagsimula na akong i-prepare ang pagkain ni Aaron. Nilagyan ko na nga siya ng kanin at nilagyan ko na rin ng ulam.
Dahil okay na nga ang aking pinrepare na pagkain ni Aaron ay binigay ko na nga ito sa kanya. At sinunod ko na nga i-prepare ang pagkain ni Coco. At dahil nga bawal sa atin ang baboy at high blood, ay pinagtiisan ko na lang pritong isda at gulay na ulam namin kagabi. Mabuti na yung sumunod sa bawal. Thank you for watching.